In the land of misinformation, I'm the truth seeker. Cut through the lies like a blade, I'm a fact checker. Splat Communications, the source you need to follow. Unmasking fake news, exposing them all tomorrow. I'm on a mission, fighting for the information. No room for deception, it's time for retaliation. Splat Communications, we set the record straight. Real news, no filters, just the facts we dedicate. Fake news spreading like an epidemic outbreak, but I won't back down, I'll be the one to make them choke. Splat Communications, got that relevant intel, exposing all the lies. Watch them burn in hell.
Good day, ladies and gentlemen, Rosa here of Splat Communications. Before we start, may we request dear followers, viewers and subscribers to please don't skip ads. This will help us a lot to continue the work that we do. Thank you. Likewise, may we request those who have not subscribed yet to please do so. Kindly make it a habit to like the videos, but more importantly, share it so you can help us in our fight against fake news, misinformation and disinformation.
I think our country is market force compared to our neighboring countries. Our neighboring countries are still subsidizing heavily on fuel and power. Why are they able to do it? Because Malaysia has its own oil production. Malaysia, Indonesia, Thailand, Vietnam. We, our oil production is only six thousand barrels per day compared to our neighboring countries, average one million barrel a day. That's why they can put in subsidy. Philippines, we don't have oil. But we have a very big reserve in West Philippine Sea. That's why they are very interested on the Philippines. So let us not let go of it. We should protect our territory. Salamat po.
Laman ng Philippine Sea, laman ng aming puso at dagat kaluluwa. Di mo maangkin to ng basta, maghari dito ang aming diwa. Di naman nanakop layas, ika'y walang buwan dito. Di kami patitinag sa aming sariling teritoryo. Sa amin ang West Philippine Sea, aming patuloy na isisigaw. Huli namin di kinikilala, walang mga agaw makakatumba. Sa amin ang West Philippine Sea. Sa amin ang West Philippine Sea. Sa amin ang West Philippine Sea.
Aming patuloy na isisigaw. Tunay namin kinikilala. Walang nangako makakatumba sa amin ang West Philippine Sea, Sea.
Uh, I'd like to share with our audience here today why, uh, why is it the fuel prices and power prices in the Philippines is higher compared to our neighboring countries. As you know, we, San Miguel and Petron is in Malaysia. In Malaysia, the prices of gasoline is twenty pesos per liter. In the Philippines, it's sixty. Reason, Malaysia subsidized one-third. The other one-third is taxes. Philippine government imposed taxes. And our neighboring countries don't impose taxes. But if you look at it on a equal basis, our prices, if without the subsidy and without taxes, is even lower than Malaysia, Indonesia, and Thailand. It's also the same as power. Our power generation compared to our neighboring countries are lower, but we impose taxes on the power sector, on fuel, and we also don't subsidy. We don't give subsidy on power. That's why our power prices are higher. But if you are a foreign investors that want to come to the Philippines, that is not a reason for not coming. You should come and put up your own power generating plant in your factory, which is very easy to put up. And Philippine government encourage all big ener- energy consumers to put up. For example, if you want to put up your own nickel processing plant, you put up your own power plant. It's welcomed by Usec Marasigan. I think our country's market force compared to our neighboring countries, our neighboring countries are still subsidizing heavily on fuel and power. Why are they able to do it? Because Malaysia has its own oil production. Malaysia, Indonesia, Thailand, Vietnam. We, our oil production is only six thousand barrels per day compared to our neighboring countries' average one million barrel a day. That's why they can put in subsidy. Philippines, we don't have oil. But we have a very big reserve in West Philippine Sea. That's why they are very interested on the Philippines. So let us not let go of it. We should protect our territory. Salamat po.
Kayong mga Pilipino nakikinig ngayon, boundary lang, tubig lang naman, hayaan mo yan.
Insist on Philippines, West Philippine Sea. Eh, karami ng dagat natin, di ibigay na lang. Oh, sige, oh, iyo na yan yan.
Mas ma- ma- mas malapit ako kay sa China, sa leader ng China mismo. I consider him a very good friend, very humble man, very considerate than sa itong, wala naman akong, I have nothing against the Americans. Ah. Wala ako, pero wala akong wala akong connect doon sa kanila. Dito, pwede akong makiusap. China Sea na wag na lang girahin kasi wala naman talaga kaming eh, ikabuga. Usap na lang. Uh, little accommodation here and there. Huwag na lang natin na sabihin mo, maghingi tayo, this is ours. Kakalimutan mo na yan. Basta pasok-pasok lang dyan. Paisda-isda lang. Kung tilapia lang ang makuha mo dyan sa South China Sea, okay na. Fresh water man yan, dalhin mo, magdala ka na doon. Uh, I, I, at this time of my life, na matanda na ako, uh, confrontational thing is mm. bad. Nung bata pa ako siguro, even, even when I was mayor. Pero um, as I papunta na ako ng heaven, medyo kalmado na ako. And uh, sometimes I could give you a wise advice. Medyo nakumpleto ko na yung cranial ano ko, equation ko. And I could give you a good advice of what to do. Dito sa atin, hayaan mo muna yan yan. Wala namang gumagalaw. Sa China, wala namang barko dyan. Walang warship sila dyan. Hayaan na lang natin. Sometimes we stray. And if we are, uh, kung maabutan nila ng patrol, but uh, hanggang wala akong nakita. I have not seen, maybe before, but uh, I do not remember a gray ship. Gray ship is a war. Barko na panggera. Gray ship ang tawag niya. Diyan sa South China Sea Patrol. So, nagpapasalamat ako sa, well, of course, uh, kay si Xi Jinping, pati sa Chinese uh, people.
Splat Reaction. Commentary. Pagtiyak sa ating kinabukasan, ang kahalagahan ng pagprotekta sa West Philippine Sea. Sa konteksto ng pandaigdigang kompetisyon sa ekonomiya, binigyang diin ng pahayag ng Filipino business tycoon na si Ramon Ang ang isang napakahalagang issue na kinakaharap ng ating bansa. Sa ating pagsusuri ng posisyon ng Pilipinas, kaugnay sa ating mga kapitbahay sa Asya, pagdating sa mga subsidyo sa gasolina at kuryente, litaw ang malalaking pagkakaiba. Ang ating bansa ay nagpo-produce lamang ng anim na libong bariles ng langis kada araw, isang maliit na halaga kumpara sa milyon-milyong bariles na pinoproduce ng Thailand, Malaysia at Vietnam.
Ang kakulangan sa produksyon na ito ay lubos na nagpapahirap sa atin na magbigay ng subsidyo sa gasolina at kuryente, mga pangunahing elemento sa pagpapagaan ng pasanin sa mga mamamayan at negosyo. Samantalang ang ating mga kapitbahay ay kayang suportahan ang kanilang ekonomiya ng malalaking subsidyo, tayo ay nahaharap sa mataas na gastusin sa enerhiya na nagpapabagal sa paglago at kompetisyon ng ating ekonomiya. Sa kabila ng tila nakapanghihinang sitwasyon, narito ang isang sinag ng pag-asa at panawagan sa aksyon, ang hindi natutuklasang malalaking reserba ng langis sa West Philippine Sea. Ang ating kawalan ng kakayahang magamit ang mga reserbang ito ay nag-iwan sa atin na umaasa sa pag-aangkat, vulnerable sa pagbabago-bago ng presyo ng langis sa pandaigdigang merkado at sa isang malaking disbentaha sa rehiyonal na kompetisyon sa ekonomiya. Ang potensyal sa West Philippine Sea ay hindi lamang isang pambansang yaman. Ito ay isang lifeline na maaaring magbago sa ating enerhiya, patibayin ang ating ekonomikong resistensya, at itaas ang ating estado sa hanay ng mga ekonomiya sa Asya. Upang maabot ang potensyal na ito, mahalagang protektahan at igiit ang ating mga karapatan sa West Philippine Sea. Ang mga yamang nakalibing sa ilalim ng tubig nito ay kumakatawan sa isang estratehikong pagkakataon upang makamit ang kasarinlan at seguridad sa enerhiya. Hindi lang ito tungkol sa langis at gas, ito ay tungkol sa pagtiyak ng kinabukasan kung saan ang Pilipinas ay kayang magbigay para sa kanyang mga mamamayan ng hindi umaasa sa labas. Ito ay tungkol sa pagbuo ng isang ekonomiyang sapat sa sarili na kayang panatilihin ang paglago at kasaganaan para sa mga susunod na henerasyon. Ang pagprotekta sa West Philippine Sea ay nangangailangan ng higit pa sa militar na lakas o diplomatikong hakbang, nangangailangan ito ng komprehensibong, multidimensional na diskarte. Kailangan nating mamuhunan sa makabagong teknolohiya sa eksplorasyon, bumuo ng imprastruktura para suportahan ang pagkuha ng yaman at palakasin ang mga pakikipagtulungan sa mga pandaigdigang manlalaro na iginagalang ang ating soberanya at handang makipag-ugnayan sa mga kapaki-pakinabang na proyekto. Bukod dito, kailangan natin ng matatag na mga patakaran at balangkas ng pamahalaan na nagpapasiguro ng transparency, sustainability, at pantay na pamamahagi ng mga benepisyong makukuha mula sa mga yamang ito. Dagdag pa rito, ang geopolitical na kahalagahan ng West Philippine Sea ay hindi dapat baliwalain. Habang patuloy ang tensyon sa rehiyon, mahalaga na maglayag tayo sa mga tubig na ito ng may pag-iingat at estratehikong foresight. Ang pakikilahok sa konstruktibong dialogo sa mga kalapit bansa, pagpapatibay ng mga alyansa, at paggamit ng mga pandaigdigang legal na balangkas ay mahalagang bahagi ng ating estratehiya upang pangalagaan ang ating mga interes sa dagat. Ang pahayag ni Ramon Ang ay isang panawagan upang kilalanin ang kagyat na pangangailangan ng ating enerhiya at ang kritikal na kahalagahan ng West Philippine Sea sa pagtugon dito. Bilang isang bansa, kailangan nating magkaisa sa bisyon na ito na magpahayag ng kolektibong pangako upang protektahan at paunlarin ang ating mga yamang maritima. Ito ay hindi lamang usapin ng ekonomikong pangangailangan, kundi isang mahalagang hakbang patungo sa pagtiyak ng ating pambansang soberanya at kasaganaan sa hinaharap.
Sa ganitong konteksto, masakit pakinggan ang pahayag ng dating Pangulong Rodrigo Duterte na tubig lang ang West Philippine Sea at dapat na itong ibigay sa China. Ang ganitong uri ng pananaw ay hindi lamang walang pakialam kundi mapanlinlang at mapanganib. Ang West Philippine Sea ay puno ng yamang magbibigay daan sa atin upang maging sapat sa enerhiya at mapaunlad ang ating ekonomiya. Ang pagsuko dito ay isang pagtataksil sa ating bansa at sa kinabukasan ng mga susunod na henerasyon. Hindi natin maaaring hayaang mawala ang ganitong mahalagang yaman. Dapat tayong magkaisa at ipaglaban ang ating mga karapatan sa West Philippine Sea para sa kasarinlan, seguridad, at kasaganaan ng ating bayan.
In a world unfolding, where stories come alive, amidst the chaos.
Please support Splat Communication channel memberships. For small amounts per month, you would be able to help us continue our fight against fake news and disinformation. We have three levels of memberships: Splat Beginner, Splat Intermediate Plus, and Super Splat. Channel members have the any or all of the following perks: Loyalty badge, priority reply to messages, members only live chat, in video and live video shoutouts, early access to videos, connecting to social media, free and discounted merchandise. Hurry! Please become a channel member now. Hello everyone, welcome to Splat Communications, your channel for reliable, relevant, and accurate information regarding sports, surveys, statistics, science, politics, people, lifestyle, arts, travel, and technology.
Kanino daw napupunta ang pera?
Mm, kay Eddie.
Sino si Eddie?
Eddie.
Wala ka na ba ibang argumento maisip sa utak mo?
Tumindig kayo.
Yung ganito.
Tinitiyak ko, meron ding titindig sa tabi nyo.
At para lalang sigurado, ito.
Ano pangalan niyo ulit? Ha, Rastaman, yo. Half human, half zombie. What you gonna do?
What you gonna do with a big fat butt? We going
Shoutouts. Bokling Vicente, Ramon Agustin, Carlota Manulid, Norma Galorio, Sak Marcela, Genesis Granadiosin, Maricrin Kalimag, Sandra Lance, Larry Bayasen, Fine Philamore, Fritz F, Estela Rosal, Dan Villarreal, Kurt Dimayasya, Jules Dreyfus, Hidden Ninja, Rina Bobis, Euphemia Grittert, Lilian Ariza, Marisol Quidip, Ramon Ramos, Maria Leonora Cacopia, Amnesty Angelita Generalao, Leo Lopez, Stephanie Castro, Xavier Tanala, Renato Santos, Rosemary Pool, Gloria Kobayashi, Stephanie Castro, Xavier Tanala, Lolita Jabao, Milagros Valenzuela, Mommy Tiara, Rosemary Pool, Andronico P. Tubijarja, Marit Sumarao, Eleuterio Rizada Junior, Anthony De Los Reyes, Claros Riosa, Marcelina de Guzman, Rick Dadero, Chris Pulon, Bernard Arellano, Grace Germino, Jean Singengan, Don Pilio, Ronald Asido, Loreto Tandok, Ferry Coy, Bo Cap.
In the land of misinformation, I'm the truth seeker. Cut through the lies like a blade, I'm a fact checker. Splat Communications, the source you need to follow. Unmasking fake news, exposing them all tomorrow. I'm on a mission, fighting for the information. No room for deception, it's time for retaliation. Splat Communications, we set the record straight. Real news, no filters, just the facts we dedicate. Fake news spreading like an epidemic outbreak, but I won't back down, I'll be the one to make them choke. Splat Communications, got that relevant intel, exposing all the lies. Watch them burn in hell.